Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. To all Muslim and non-Muslim brother and sister, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Mashallah, isa na namang Eid al-Fitr, Eid al-Adha ang ating gugunitain. Tayo ay pagpalain at gabayan ng husto ng ating mahal na Allah. Mahal na tagapaglikha na si Allah. Ngayon, araw ng Lunes, bakasyon, hey, hey! Walang pasok hanggang Biyernes. Sabado na ulit. Ayan, pupunta tayo sa kabilang bahay, ito sa accommodation ng mga kasama ko. At tayo'y manggugulo. Luluto na sila ron. Dahil tayo ay magdadagat na naman. Walang pasok, magdagat tayo. Hanggang araw ng humid, kaya dapat magpapresko. Inshallah. Update ko na lang kayo mamaya-maya. Dito na rin naman ako. Panik tayo doon sa kanila. Panik tayo doon sa taas. Doon tayo manggugulo. Okay? Bye-bye.
5 minutes later.
Nasa akin ba? Oo nga pala, no? Ba't nga pala ako kumakatok pa?
Sumusaksakin ko nga lang alam mo, ha?
Anak ng tipaklong, nasa akin pala yung susi. Kakatok-katok pa ako.
Ano ka nasisira, ulo?
You know? Ha, okay, kaway muna. Shout out, shout out.
Ha?
Ayan. Wow, sarap, roasted. Ah. Shout out muna, Brad. Bati muna dyan, bati.
Ano na naman yan?
Eh, sasama natin sa video to.
Ha?
Eid Mubarak.
Ah, Eid Mubarak.
Kala ko. Mamay, pabukas na yun. May kausap kami rito. Baka tayo madali.
Eh, tanggalin natin. Ah, ito pa isa, oh. Busy-busy kalbo.
Bis na.
Ah.
Eh, hello.
Eid Mubarak.
Tama ka. Sino yan, pre?
Luluto. Luluto ng ano, pansit.
Sino yan?
Baon.
Sino yan?
Ha?
Sino yan?
Wala, tag ako'y nagbibideo. Alam mo naman lalagay natin yan, ipopost natin yan maya-maya.
Ah! <laughs>
Ito ay kasama namin.
Ah.
Oo, muna.
Shoutout mo na, shoutout.
Ah.
Wala akong ngipin eh.
<laughs> Yun lang masakit.
<laughs> Wala akong ngipin pare.
<laughs>
<laughs> Hindi na ako nga maharap sa'yo, wala akong ngipin eh. <laughs>
Ah.
Shoutout mo na, shoutout.
Eid Mubarak na ba?
Oo.
Ah, Eid Mubarak na pala eh. Eid Mubarak na ba?
Nagla-live.
Dose?
Bukas pa naman. Ito.
Pagka namin kay
Bukas ba?
Tama naman oh. Sambong manok. Saan ka pa?
Patayin mo muna,
Oh.
Ah.
Tsaka
Kausapin mo muna.
Break na
Kausapin mo muna din.
kaldero. Oh. Yan.
Ah.
Panahon. Dami.
Ano to?
Ito lang ulam na natin.
Ha?
Pansit.
Bumili ka ng kwan, pre? Ng uling?
Uling.
Oo.
Uling. Wala tayo uling.
Bibili tayo mamaya uling. Mag-ihaw tayo doon.
Sige.
Hindi, may dala akong tilapia rin. May dala din ako ano. Oo, ilagay ko nga rito para hindi.
Ayun oh, masarap. Yan, tilapia, lalaki.
Buhay pa nung binili namin ng Biyernes to.
Ganyan-ganyan din yung Dito na. Dito na kami sa Rastanura. At naghahanda na ng aming gamit pangligo.
Anong pangalan niyo sa Goblin?
Faisalvin.
Salvin?
Yeah, Faisalvin TV.
Shout out dyan!
Ah.
Nagkakatip!
Ah.
Nandito sila, naliligo na!
Faisalvin. Check sa Facebook, YouTube. Oh, shout out, shout out. Shout out your family in Nepal. Oh, mo, yeah. So. Ah, gandang lalaki.
Ayan, ayan, kaya na, kaya na.
Yan na, latag na kami. Medyo madilim lang dito sa lugar na to, kaya yan, gamit tayo ng ilaw. Yan, may mga ilaw. Faisalvin. Pagka naka first 100 ako ng subscriber, mamimigay ako ng ano, yung tawag doon, tubig. Nakakahon naman.
Na, magkakainan na sila.
Pre, lumalagitik na pre.
Lumalagitik na yung baraha. Oh, pwede na. Maya-maya maglalatag tayo ng pamiwas. Dala ko rin yung pamiwas ko. <laughs> Ayun no, nakabang na yung pamiwas ko. Baon lang namin ay pansit. Yun no.
Ito ang buhay sa Saudi.
Yun ang sinasabi ko. Pansit lang, talo-talo na.
Galing ha?
Tapos may pakpak. Kinta brad ah.
Hindi totoo yan.
May sandok yan, pre.
Later that same evening.
Ah. Yan si Aaron. Unang nakasama ko dito nung ako'y bumalik dito sa Saudi Arabia. Kailan balik na rin kami dito sa Ras Tanura. Ito oh. Ah, si Dan. Ah.
Dan Paramina, Nepal.
Nepal. Pogi! <laughs> Faisal Bin.
Faisal Alvin.
Ah.
Faisal Bin.
Ah.
Faisal Bin, Footpath Media.
Ayan si Victor. Oh, shout out Victor.
Farsambim.
Will you please repeat it?
Dito muna tayo sa kusinero. Oh, ano. Oh, Maring Jay.
Ihaw.
Ihaw ng manok.
Ihaw pag may time.
Oh, sarap. Manok, manok pa rin. Ito naman.
Ihaw.
Mamayang umaga, doon nyo na makikita yung ganda rito.
Paano masabi?
Kaya, pause muna tayo at save the battery. Kaya may dala pa kaming baterya na sasakyan. Ito naman. So, lobat na. Ito ang aking tent. Ulam. Pansit. Pansit. Asa yung adobo? Kanin. Nakalimutan, kanin pa rin.
Damn!
Broasted. Ayun, nakakaon na broasted. At tong inihaw na manok. Mr. Chef!
Oy. Oh.
Ano ba ang ano?
Luto na.
Luto na.
Oh.
Oh, sarap oh. Yung ating chef for the day.
Kain tayo. Kain. Ligo-ligo, ligo-ligo lang muna sa dagat.
Ligo sa dagat.
Para-relax, tanggal stress. Shout out dyan, Dagat Kapatid. Kompleto yung mga Alsamasi Boys.
Mashallah. <laughs> Mashallah. <laughs> Alsamasi boys.
Shout out Marvin Aquino.
<laughs> Ano, sarap yan oh. Sunog, sunog, sunog.
Daming uling eh, sabi mo eh.
Daming uling.
Sabi mo eh, konti lang.
Pause muna tayo. Maya-maya na ulit. Pagkaliwanag. Konting yan na lang. Konting oras na lang. Oras na. Oh, 3:45. 3:40. Ah, 2:40 pala. Kala ko 3:40.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Malabo na mata.
Magbabad, magbuo kaya ko doon pagbalik.
Oo.
Alas 4 na.
Aga pa naman yun. Mga 2:40 pa lang.
Mga alas 4 na.
Alas 4. Kataon na yan. Ayan. Nakahanda ng ating goggles. Mamaya tayo magda-dive. Free diving. Yan tayo niya mamaya. Pagliwanag kasi sa ngayon wala tayong makikita sa ilalim ng dagat. Mag-free diving tayo sa ilog.
You serious?
Hindi ah. Pwede na. Yan na ulit.
It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.